Okay, for today's video, interviewin po natin yung ating mga kasama rito sa barko. Si Roger at si Michael.
Hello po, kabayan.
So, ayun na nga. Um, ano bang nagustuhan mo? Bakit ka nagbarko, Rogel?
Ah, dati ang nagustuhan ko, makapunta ako sa iba't ibang lugar sa Amerika.
Oh, tama, tama.
Pero ngayon, hindi ko na yung gusto. Ang gusto ko na lang, makaipon, mag-ipon ng, ng pera, pampatayo ng bahay.
That's nice.
Pero at the same time, na-enjoy ko pa rin yung mga lugar, like, especially sa Canada, sa U S. Ayun, tsaka yung mga kaibigan ko dito. Masarap magtrabaho sa barko kasi nakakaipon ka, tapos libre ang mga pagkain, accommodation, lahat libre, wala ka nang gagastusin. Personal mo na lang nagastos ang kailangan mong gastusin. Kaya sa mga nag gusto mag-apply sa barko, mag-apply na kayo habang bata pa kayo. Kasi pag uh, may edad ka na, mahirap na mag-apply kasi siyempre, nandiyan na yung mga sakit-sakit.
Kailangan mo na magdala ng Efficascent oil. Seryoso po kami ha.
Ayan.
Natatawa lang ako kasi nagulat ako sa mga sagot ni Rogel eh, medyo ano eh, medyo malalim.
Ah,
May mga pinaghuhugutan po <laughs> kasi ito.
punta naman tayo kay Michael Cariol.
Okay, Michael, Michael, bakit naman nagustuhan mo magbarko?
Eh, nagustuhan ko magbarko kasi dito, pagkain mo libre.
Tama.
Parehas lang kami ng sagot.
Di ba?
Tulad niyang cereal, no? Libre yan.
Libre yan.
Sa Pilipinas, mahal to eh.
Mahal to. Kapag nag-land base ka, lahat may bayad. Dito, libre tubig, kuryente, pagkain mo, libre. Pati minsan sabon, libre. Kung kayang pagtiyagaan, sabon, libre.
Pati tissue, no?
Pati tissue, libre.
May tagalaba ka pa.
May Tagalog, laba ka pa. Sa land base, may bayad lahat yan.
Dapat,
Diba? Yun nga lang, tatsagayin mo yung mga pagkain dito, paulit-ulit.
tama, tama.
Yun lang.
Ayun lamang po, maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga gusto pong maging um, mandaragat dyan, eh, tiyaga-tiyaga lang po sa pag-a-apply at balang araw po, one day in God's perfect timing, eh, makakasampa rin po kayo ng barko at dapat po, ready po kayo physically and mentally. Maraming salamat!
Bye!
Bye!